Hello, maayong buntag karon kay magkuan ta. Mag noodles kay uwan man dayon kamunggay ato ang butangan og noodles ang kamunggay. Lami kayo ni. Lami kay ning kamunggay butangag noodles. Nindot unta tog naay alugbati. Kay lami kay tog tangag alugbati. Mm, gwapa ni Manang.
<laughs>
Gwapa gud mo nang kanindot ba ning kaw agay. So ni murag tag kabugat ba ni murag tag galukdog kalibutan ani day?
Bugat kino. Imo ni sagol may.
Oh yes.
Ngadto ra ka kalsada.
Diara ubos. O diara sa unahan. Kanang kinsa may nakasuway ani. <laughs> Lamian jud ko ani ay. Tangan og tangad. Kanang agbati, saluyot, sus kalami. Ya dabong na kalami. Nindot kay kamunggay no kay fresh kay gahapon pa biya ni ay. Ako ra ning gihumulan og tubig. Hinumulan ko lang ito ng tubig, guys. Kahapon pa itong malunggay ko. Binil, uh, bumili ako tapos hinang hindi tinanggap yung bayad. Na mag-anak lang ng asawa ko yung ano nito. Kasi hindi ako nakatanim ng malunggay kasi noon nagtatrabaho pa ako. Walang makakaalaga. Mamamatay lang siya. Kaya ngayon, nagtanim na ako. May mga dahon ng maliliit. Hindi ko pa kukunan yun ng ano, dahon, baka mamatay ba. Paanuhin ko pa muna yon, palabungin ba. Hindi ko alam yung Tagalog ng labong eh. <laughs> Kayo na umitindi. Ayan. Ganito lang ako magharos ng kamunggay. Hmm. Kani madara man ni usap, di kayo na to ga pinuhon waro ma-challenge mo mukaon ba. Ha, charot. Lami kay ni sa kanang kuano kanang uwan-uwan ba. Na napa lang ko'y kapayas ako pud hindi sa gulag kapayas. Pan, di pa ko kapang nangananom ko ka anang kapayas ato nya matay ra gihapon lagi kay way makaatiman niya. Ang mga bata magduwa sa atubangan, matumban, wala ra ba nay paki ang mga bata. Mga tanom no kay wa man sila kahibaw. How important is the plant? Ah, charot. They don't know what is life. Baby, they don't know what is life. Hmm, diba? Ayan. Hmm.
Tapos, mag-ano na ako ngayong taod-taod. Iluluto ko na ito sa... Oh, hapit, bumukal na yung ano. Ako, nagtabi-tabi pa ako dito eh. Bumukal na yung kaldero. Ano ba yan? Huwag ka muna bumukal dyan. Ang bilis mo namang bumukal. Kailangan maraming malunggay kasi ato, ano ito eh. May optin, lutein itong kamunggay. Makakaano ito ng, meron na itong vitamins na nakaka, ano, nakakas, ano ba, makakatulong sa mata ba? Lutein ug optin, unsa na siya. Basta mauna siya. Uh, bumalik yung linaw ng mata. Marami itong mga, ano, ito ay tinatawag na miracle tree. Kasi marami itong mga benepisyo na mga kukuha galing dito sa dahon. Ayan, hindi na natin tarong-tarungin eh. Kaya bumukal na. Nga mahumok, mga humok naman ito. Hmm. Ganito lang kadali magharos ng malunggay. Huwag na nating dugay-dugayin. Wala nang patumpik-tumpik pa. Hmm. Importante nito ang katas ng malunggay. Hmm. Yan, lagyan ng noodles. Kahit anong brand, basta noodles. Ang, ang paborito ko yung na brand chicken. Ah, brand naman ng flavor. Hmm. Sabi nila wala daw sustansya yung noodles, pero masarap naman. Lagyan na lang natin ng sustansya yung malunggay, di ba? Okay na yun.